Magandang buhay! Ako si Ma'am Tin at narito ako upang gabayan ka para sa ating aralin ngayong araw. Pero bago tayo magsimula, nais ko lamang kamustahin ang lagay ng bawat isa sa atin. Kung kayo ay masaya, kayo ay mag-heart sign. At kung kayo naman ay malungkot, gawin ninyo ang cry sign. Sige nga, sabay-sabay natin itong gawin pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ngayong nalaman ko na ang inyong lagay, alamin naman natin ang mga layuning dapat nating makamtan sa pagtatapos ng aralin. Una, natutukoy ang pagkakaiba at ugnayan ng panitikan at lipunan. Pangalawa, napag-uugnay ang iba't ibang pananaw tungkol sa panitikan at lipunan. At pangatlo, nakagagawa ng refleksyon tungkol sa paksang tinalakay. Malinaw na ba sa inyo ang ating layunin? Handa na ba kayo? Tara na't makinig, mamulat, at maghayag para sa panibagong kaalaman tungkol sa asignaturang panitikan at lipunan. Mayroon lamang katanungan si Ma'am Tin. Para sa inyo, ano nga ba ang panitikan at lipunan? Maya-maya lamang ay atin itong malalaman. Kaya bago iyon, alamin na muna natin ang mga salitang maaaring maging sagabal sa ating pagkatuto sa paksang ito. Ang unang salita ay ang proletaryo. Ito ay isang uri ng manggagawa na walang sariling pag-aari at umaasa sa kanilang trabaho upang mabuhay. Sumunod na salita naman ay ang bootlicker. Ito yung sunod-sunuran sa mga nakatataas. Ngayong nalaman na ninyo ang mga matatalinhagang salita at ang mga kahulugan nito, dumako na tayo sa ating talakayan.
Ang panitikan ay pagpapahayag ng mga makulay na damdamin sa pamumuhay, sa lipunan at pamahalaan. Ang lipunan naman ay isang organisadong pangkat ng tao na may magkakaparehong kultura, paniniwala at kaugalian. Ano nga ba ang ugnayan ng panitikan at lipunan? May ideya ba kayo hinggil dito? Ang ugnayan ng panitikan at lipunan ay may malalim na ugnayan dahil ang panitikan ay nagsisilbing salamin ng kalagayan, kultura at karanasan ng isang lipunan. Sa oras na ito, bibigyan ko kayo ng paunang kaalaman tungkol sa isyong panlipunan tulad na lamang ng kahirapan, diaspora, at karapatang pantao. Ngayong nalaman na ninyo ang isyong tatalakayin sa asignatura, ating alamin ngayon kung sino si S.P. Lopez. Si Salvador P. Lopez ay kinilala bilang ama ng proletaryong kilusan, na miyembro ng Philippine Writers League at tinagurian din siya ng ibang kritiko na tagapagtanggol ng proletaryong adhikain. Binansagan din siya bilang liberal imperialist at Americanized bootlicker, kahit na walang batayan dahil isa rin si Lopez sa maaaring Pilipinong manunulat na nagsusulat sa wikang Ingles dahil pinalaki siya sa paaralan na kung saan ang sistema ay pinamamahalaan ng mga taga-US. Ngayon ay nakilala na ninyo ang may akda. Sa sandaling ito ay atin namang alamin ang isinulat niyang akda na Ang Mundo at Panitikan sa Pananaw ni S.P. Lopez. Mula sa kaniyang akda, mayroong isang tanong si Lopez. Paano ipaliliwanag ang magkasalungat na pananaw na ama ng proletaryong kalakaran, ngunit isa ring liberal na imperialista at Amerikano na bootlicker? Dito napapasok iyong paglalapat ng teorya ng sekular na kritisismo ni Edward W. Said, ang kanilang background, ang makasaysayang kapaligiran kung saan sila sumulat, at sila rin ang nilalaman ng kanilang mga teksto. Mula naman sa paniniwala ni Recto, para kay Lopez, ang proletaryong panitikan ay higit pa sa criticism of life ni Matthew Arnold at masyado itong abstract.
Gayunpaman, hindi palaging dogmatiko si Lopez. Ibig sabihin, hindi siya bukas sa ibang ideya o pananaw. Ayon naman kay Ricaredo Demetillo, naniniwala siya na ang pundasyon ni Lopez ay ang proletaryong paaralan na nagmula kay Karl Marx, na sinasabing si Lopez ay nakatuon sa pag-unlad at pagbabago sa politika, mataas na kaseryosohan, at rebolusyon. Ngunit hindi itinataguyod ni Lopez ang rebolusyon. Subalit, pinapayuhan niya ang mga manunulat na kumilos bilang mga kritiko na may malasakit sa lipunan at iba pa. Sa pananaw naman ni Schneider, nakikita niya ang kritisismo ni Lopez bilang kabilang sa proletaryong paaralan na nakatuon sa nilalaman at paggana sa halip na gawa. Nanindigan naman si Leonard Casper na hinihiling lamang ni Lopez sa mga manunulat na suportahan ang kanyang programang sosyolohikal na itinataguyod ng Marxist. Ang pinagmulan ng grupong ito ay matatagpuan sa Controlled Didacticism na ang manifesto noong 1940 ay "We so arrive at the paradox that, in order to preserve the individuality which he would defend, ang manunulat ay dapat itigil ang pagiging single, isolated, at masungit na individual." Ayon sa akda ni Lopez, ang panitikan ay hindi lamang sining kundi salamin ng kaluluwa ng mamamayan na nagpapahayag ng kanilang layunin at damdamin. Binibigyang diin niya na ang panitikan ay isang malikhaing anyo ng pagdodokumento ng mga kaganapan, ideolohiya, at saloobin ng isang panahon. Hindi lamang ito kathang isip, kundi isang testamento ng katotohanan na maaaring maging batayan ng pag-unawa sa kasaysayan at lipunan. Dagdag pa rito, ang panitikan ay may tungkuling pukawin ang diwa ng mamamayan at himukin silang kumilos para sa ikabubuti ng lipunan. Kaya naman, itinuturing niya na mahalagang bahagi ng panitikan ang pagiging makabuluhan at may saysay sa paghubog ng kaisipan at damdamin ng mga mambabasa. Sa kabuuan, ang akda ni Lopez ay nagbibigay diin sa panitikan bilang isang makapangyarihang sandata ng pagbabago. Hindi sapat na ang isang manunulat ay malikhaing tagapagsalaysay lamang. Dapat din siyang maging tagapagtanggol ng katarungan at tinig ng naaapi.
Hindi lamang ito isang sining ng malikhaing pagsasalaysay, kundi isang tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, isang pampukaw ng diwa ng tao, at isang instrumento sa paglaban sa katiwalian at pang-aapi. Sa panahon ng modernisasyon at mabilis na pagbabago, ang panitikan ay nananatiling isang mahalagang puwersa sa paghubog ng isipan ng mga mamamayan. Sa huli, ang panitikan ayon kay Lopez ay hindi lamang isang sining, kundi isang buhay na testamento ng realidad, isang sandata ng katotohanan, at isang daluyan ng damdamin at adhikain ng bayan. Ang pananaw na ito ay nananatiling mahalaga at makabuluhan hanggang sa kasalukuyang panahon, lalo na sa konteksto ng patuloy na paghahanap ng katarungan, kalayaan, at kaunlaran sa ating lipunan. Matapos natin talakayin ang akda ni S.P. Lopez, nais kong sagutin ninyo ang aking inihandang katanungan. Sagutin niyo ito sa inyong sagutang papel o kaya naman ay maaari ninyong i-post o ihinto ang video na ito habang kayo ay nagsasagot. Maliwanag ba ang panutong ibinigay sa inyo? Mabuti kung ganon. Narito ang mga katanungan. Una, paano ipinapakita ng panitikan ang ugnayan nito sa lipunan? Para naman sa ikalawang tanong, bakit mahalaga ang panitikan sa isang lipunan? Natapos na nating talakayin ang ugnayan ng panitikan at lipunan at ang akdang Ang Mundo ng Panitikan sa Pananaw ni Salvador P. Lopez. Tiyak kong natutuhan ninyong mabuti ang paksang tinalakay natin at handa na kayo sa aking iiwanang gawain. Para sa inyong gawain, bumuo ng isang hashtag na may kinalaman sa panitikan at lipunan at maaari itong i-post sa social media upang makapanghikayat ng kapwa mag-aaral. Malinaw ba ang gawain binigay sa inyo? Mabuti kung ganon. Para sa mga akdang may kaugnayan sa panitikan at lipunan, maaaring i-scan ang QR code na ito. At dito na nagtatapos sa ating talakayan. Nawa ay marami kayong natutuhan. Hanggang sa susunod na talakayan, paalam!